Ito na.
Dili lagi ko, ma.
Ay.
Sige na ba? Dali na kay maliit ba ka?
Kiulaw raman ka.
Sige na, dali na.
Sudan gani karon bulad.
May nang gani na anak.
Baho.
Ay, kailangan na bulad, gang.
Kami sa una Ginoo ko nag eskwela mi nga way balon.
Dili lagi ko muskwela, ma.
Ala.
Sige na, sige na ba? Dali na kay
Dam. Dam. Ay.
Ako pa pa ano na ko.
Kay Adam.
Nak, dali na, nak, dali na. Dali na ba? Sige na kay nai motor.
Asa na na siya? Dam.
Eskwela ni, oo.
Ay.
Dali na, nak, dali na.
Dili lagi ko muskwela.
Ala.
Naunsa man ning bataan ni nga ngano gipanglabay man ni.
Ala.
Sige na ba? Dali na.
Unsaon man ko ng twenty?
Ay gumagud sige na kay saog kay gipalit gihapon og bugas. Wa ko sweldo sa laba, labada.
Maunta gabi eh, imong gipalit og bugas.
Sige na, dali na. Sige na ba? Pagdali kay malit na ka. Sige na.
Kaya, uto na ra ba, gang?
Madali na. Sige na.
Kita alas siyete.
Dali na na. Sige na, dali na. Kana wala wala ng singko ane. Mapay muna muna ang kwarta. Ginoo ko ni muna. Ay, dali na. Sige na. Dali na, ugma na kay mag. Kuha na data ka og balon.
Dili lagi ko, ma.
Sige na, two hundred na ko, dali na.
Maunta gabi, imong gipalit og bugas.
Lisod pud og wala kay kaunon na. Nausa naman ka na ko, di man ka mosabot sa atong sitwasyon. Kabalo ka ng labada, unya wala ka sweldo kay nilakaw akong amo. Sige na, dali na. Sige na, dali.
Asa day problema day, dam?
Ay, kini lagi sir kanang naanad man siya tag sa gatos iyang kuan sir kanang balon nya karon nang nabilin sa akong kwarta sir twenty pesos na lang.
Oh.
Di man mo dawat lagi twenty kay naanad og one hundred.
High school?
Mm.
Ay.
Sige na, dali.
Sige na lang ga. Eh, kuha na.
Dali na.
Ito na.
Dili lagi ko, ma. Unsaon man ko ng twenty?
Sige na ba? Sige na. Unsa man ning bataan ni nga. Ayaw gilabay. Dali na, dali na. Sige na. Oh. Sir kanang pangyuan ako sir, di kanang pwede mahirap og eighty sir.
Ha?
Total ka tuod mo ko sa imong balay sir.
Cinta mo na, ma'am?
Oo, para makasya jud ni sa gatos sir ba.
Ano dahil gang, ay, dam na ano daw siya kada sila na dam.
Na, oh, naanad jud ni isa gatos.
Kuan?
Oo.
Sa kato siya.
Nya, para karon lang magyud unta kada balon ana isa gatos.
Ano may trabaho dahil ninyo? Trabaho mo, dam?
Naglabandira lang intawon ko niya gabi imang gadira ko sweldo kay nilakaw akong amo.
Oh.
Hmm.
Yan mo, kuan. Bana nimo, saan may trabaho?
Wala na ko bana dong.
Ay, wala kay bana.
Oo, ako na lang yung nagpa-eskwela sa ilaan tulog mabitaw ng kaning kamot na ko nga manglaba.
Oh.
Tag-adlaw. Oo.
Pila dahil kwarta sa ay kulang sa mga ano, cinta. Pila na dahil na.
Sinta, twenty pesos.
Ayaw na maoy, nagpakiulaw raman ko diha.
Sige na, sige na. Para maka-eskwela lang juga, dali na.
Sige na gang, ito na gang.
Dali na. Dali na, sige na. Bayaran man ako ni ugmang makasweldo. Sige na, dali na.
Masa grado niya?
Grade eight na na siya dong.
Grade eight.
Mm, grade eight. Sige na, dali na. Pag dali na, kay maliit ka ron.
Gang, na, kuan ba ba labandera ba po daw dam?
Labandira, oo. Nya, tagpila rin adlaw, three hundred. Nya, kuhaan pa na mong bugas. Tag duha ka kilo. Nya, tulo man akong anak na ako ko'y grade five.
Ah.
Mm.
Sure lagi tayo kay site sudan.
Eh, kuan na, gang.
Una ko na.
Dito na.
Dili lagi ko ma.
Sige na ba?
Ay.
Dali na kay maliit na ka.
Pakiulaw raman ta.
Sige na, dali na.
Sudan gani karon bulad.
May nang gani na anak.
Baho.
Ay, kailangan na. Bulad, gang.
Kami sa una Ginoo ko nag eskwela mi nga way balon. Halos karon kamo sa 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 inyong balon.
Dili lagi ko mueskwela ma.
Sige na.
Karon na magkakawa kabalog kuan, gang. Karon na magkaka nakabalog twenty.
Para ba yung twenty pesos?
Luoy po ng mama. Sige, pahol mo lang taga kutsinta.
Ay, dali na, nak. Dali na. Dali na.
Dili lagi ko ma, pakiulaw raman ta ay.
Dali na. Sige na. Sige na, kay mulakaw pa ko karon.
Oh, mga laba pa yung mama, gang.
Ako, dali na. Dali na na. Oh.
Sige na, gang. Kay kuan na, gang. Dito na, gang.
Dili lagi ko mueskwela ma.
Ano?
Sige na, sige na ba? Dali na. Kay
Dam. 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 Ano lang, dam. Dali, dam.
kami baka.
Tapos sa na lisod na. Ha?
Nasa na?
Muna na itong kami.
Ay, lagi lang, dam. Ay, lagi lang, dam.
Nasa na?
Ha?
Nasa dai?
Wala ka na. Di mo sila yung anak ba? Ay, lagi lang ka na. Eh, i... Kuha ng sisiyo.
Ikaw sa yan naran.
Ha?
Hindi di yung niya naran.
Mo kay naanad gani.
Magbasa mo din naran gud.
Ha?
Magbasa.
Magdasa gani no. Kaya sagdi na lang, dam.
Eh, istoryahan yun.
Eh.
Dapat istoryahan.
Ha? Yang
Istoryahan. Kay nga na ma-spoil yung bata, lisod na.
mau gani no. Dai ho banday. Na ay na lang uli na ikaw na ko sa mga dam. Sagdi na to mga anak, dam. Ha? Di na to eh kuan laki-laki mo na mga kuan ka, labi na kuan no. Di ikot.
Kaya ako akong istoryahan yun.
Ha?
Akong istoryahan.
Ito, silingan mo ba? Ha? Kuan lang ni dam oh.
Bagang
Kuan lang, dam. Ha? Kaya na po may magdugay, dam, ha?
Salamat kayo.
Oh, sige. Si, pa, kuan na lang god. Ay na lang ko din kuan eh.